Flexs ko lang yung aking binili na mga pang ano, pang accessories. Ito mga bago. Yan, ang dami. Yan, meron pang heart dito. Gagawa ko ng pang ano dito. Ito po, oh. Yan. Ito yung isa. Tapos kung konti-konti namimili ako ng ganito. Yan. Ang dami mga ano, design. Mga pang-accessory, oh. Ito konti lang laman niya pero okay lang. At least nga meron akong pandagdag dun sa aking mga nabili na beads. Mga ano to malalaki. Pang-alternate ba? Yan po, ang ganda. Ganda ng kulay, oh. Ito din maganda. Ang ganda. Ito may mata. May mata. Ito rin maganda pero ano siya yung ang ganito ba? Heart. Bibili pa ako nito. Ito naman malalaki siya. Meron din maliit. Maliit. Ito malalaki. Yung bote na malalaki. Ito naman maliliit ng bottle. Blue. Sky blue.
Ada Christine Sahi original.
Ano siya?
Puit, puit.
Oo.
Original puit.
Oo, original na eh. Original!
Promo tuke.
Alin magandang combination? Ito, ganyan, wala ito. Gagawa ko ng kwintas eh. Para dito. Eh, ito yung pinaka-pendant. Tapos lagyan ko dito ng mga ganyan. Tapos, i-combine ko yung mga ganito. Yung ganito. O yung puti ba? Yung puti. Yan. Wala ito. Yan.
Maghanap ako ng ibang kuan, kulay. Marami pa ako dun eh. Ang ganda, oh. Pero mas maganda to dito. See? Kaysa dito. Pwede rin to, pero tingnan ko lang kung alin ang maganda na i-combination dito. Ito ba o la ito? Puti. Instead of pink, puti. Very good po. Na? Mamaya. Di pa ako nakagawa ng accessory. Tamad-tamad ako gumawa ng accessory ngayon. Nag-focus ako sa crochet. Ito malalaki maganda. Bibili pa ako nito ng malalaki doon. Kaya lang kukunti lang laman, oh. Ganito lang siya karami. Hindi siya marami talaga. Ito rin na naman. Walang kulay na ano. Very dry yung kulay. Oh, brown, blue, green, yellow, violet. Ito man, maganda yung kulay. Ito naman, parang ano. Pero okay lang din, pang mix-mix ba. Marami akong burloloy. Ayan ako lang to kasi bago siya. Di, meron na naman akong lagayan. Ayan. Yan na po. Bye-bye na po. Pag nakagawa ulit ako ng mga accessories, meron na naman kayo makikitang video. Bye-bye po.